Ayun, oh, mga dalag, oh. Kaya kakatayin na.
Meron yan.
Mm.
Aga ng basketball, alas 6 lang eh.
Dito to sa Santo Nino. Ayan. Naglutangan pala kahapon ng dalag sa kahito.
Wala bang misa ngayon?
Hapon yan, oh, naglutangan.
Oo, hapon.
Eh, mga sinalap lang yan.
Salap lang, oh.
Kagabi, sarap ng hitong inihaw nila, oh.
Dito ako sa may Santo Nino. Namamain ako ng dory. Ayan yung bike ko, ayan. Kanto ng Santo Nino ito. Ayan, ito ang pim ko. Ayan. Pim ko yan. Ayan. Nandito lang ako sa taas. Namamain lang ako.
Nga, gusto mo?
<coughs>
Ang dami ata. Ito kay Pap. Ang dami daw.
Ano to gagawin mo dyan?
Pangat lang yan, pangat.
Papangat mo?
Bakit
<laughs> Dalag papangat?
Pangat yan, sarap yung pangat.
Ayan.
Parang buhaya, no? Ikot ng ikot na. Kaya yung buhaya, pag kumagat eh.
Oh, umiikot-ikot siya.
Ayan, ikot, ikot.
Eh, salamat.
Mars, isang blue nga.
Ito, kinakatay na yung dalag.
Ah.
Ayan, oh. Oy, tingnan mo.
Ah, nag-ano ka?
Ano to? Pepesa niya to. Pesang dalag.
Kung nag-ano sila ng ano, time.
Daming dalag kahapon eh, no? Saan ka?
Pag magta-transfer ng
Ha?
Hindi.
mo.
Tulog ako eh. Hindi ko alam.
Dalag dito, puwi na yun, manana.
Hito, ang dami nila nakuha hito.
Oo nga eh.
Kaya Ate Ren, di ba?
Nahihirapan na rin sila sa alat eh.
Hindi, kada ano yan, umitim tapos pumapasok alat. Talaga naglalabasan ng hito dalag.
Diyan oh, sa ano lang tulo, mi.
No?
Sila sila lang huli sa tulo.
Oo.
Tuloy, lang to eh.
Okay, salamat. Oh, ito, Dory. Ay. Kaisa. Ayan oh. Ang dami pa sumabit na plastic.
Oo.
Kala mo, banderitas eh. Ayan oh. Sabi ko, ayaw tanan to, ayaw kumagat tong mga to ah. Alas 8:05, ayan ah, kahuli ako isa. May 1 kilo rin to. Ayan.
Gutom na yan kasi alat eh.
Eh, pangkatay ka na, putang na.
Ito, huli ko isa, oh, ayan oh. Kaisa na ako. Oh, may pusa pa rito, ayan oh. Ming! No. Oy, ano? Ayan, yung pamingwit ko. Dito lang ako sa dulo ng Santo Niño to, namamain ako. Kaisa na ako eh. May pasag naman siya, kaya lang eh, madalang ang kagat. Buti nakaisa na ako. Ito, mga ano niya oh. Mga kalakal to. Yan, mga plastic-plastic ng mga bote, botelyang plastic. Yan. Ayan ang nag-ano niyan, yan. Nakaubad na yun, nasa planggana. Siya may-ari ng mga kalakal dito, yan. Yan, mga kalakal na yan. Sige, salamat.
Lagyan mo lang dyan, ha? Girl! Lagyan mo lang dyan, kukunin ko sa kanya.
Salamat.